Ayan, magandang umaga. Ayan, uh, meron tayo ngayong uh, gagawin isang espesyal na gawaing uh, mahilig po gawin ni Lala Banderas from Yes F M. Bukod po sa pag-e-ere sa radyo, abay, uh, dito sa Manila Broadcasting Company or sa Yes F M, kilala din ako bilang magaling mag-makeup daw. <laughs> Kaya naman ngayon, hindi ko kayo balak turuan kung paano mag-makeup. Ang aking gagawin today ay i-share sa inyo ang aking everyday remedy sa mukha kong walang pinta. O yan. Ngayong araw na to, ang meron lang sa akin ay ang lipstick. Wala nang iba. Yan. Yung mukha kong yan, yan na po yun sagad na. <laughs> Yan, meron po tayong dalawang klaseng camera. Isa magpapan sa mukha ko. Yung isa naman ay yan dito sa gamit ko. So, yung mga gagamitin natin today, napakasimple. Kaya niyong bilhin sa lahat ng uh, uh, makeup store. Hindi din sila ganun kamahal, kaya very much affordable. Kaya pwedeng pwede mong i-mimic or gawin sa inyong mga bahay yung gagawin kong makeup today. So, magsa-start tayo sa kilay. Papakita ko sa inyo kung paano ko i-groom ang aking sabog na kilay. Let's go! Ayan. First time, kailangan natin ng itong importanteng bagay. Apat sila. The first one ay tinatawag nating angled brush. Yan, kahit i-zoom in mo na lang siya sa angled brush. Ito siya. There you go. Yung brush na to, meron siyang uh, paslant na shape sa kanyang dulo. Then the other one, yung regular brush, makikita nyo to, minsan attached na siya sa mismong eyebrow pencil. Minsan uh, nakahiwalay siya. So the next one is the eyebrow pencil itself. Ito yung gagamitin nating pangkorte ng kilay. And the last one, para po yung kilay na gagawin natin ay uh, mag-last until sa dulo ng araw, kailangan natin ng eyebrow powder. Okay? Let's go. Unang gagawin po natin, para nga naman ma-achieve natin ang ating kilay, is make sure na kahit papano, eh, well-groomed ang inyong kilay o kahit papano naahit. So, pagkatapos nyo gawin ang pag-aahit ng kilay, kukunin nyo tong brush, simple brush. Then, ibabrush nyo lang yung kilay ninyo para pumunta sila sa isang direksyon lamang. Para mas madali nating mai-apply yung pencil. Let's go. Just make sure walang nakakalat, walang saliwa yung direksyon. Isang direksyon lamang. Next one, dahil hindi ako masyadong sanay magkilay ng camera lang, abay ginagamit ko ay, syempre, old school, meron pa rin akong compact powder or salamin. Then the next one, lilinyahan na natin siya gamit ng pencil. Itong part na to yung isa sa pinakamagandang uh, or pinaka-importanteng part ng paggagawa natin ng kilay. Kasi ito yung pangporma natin ng kilay. Huwag masyadong O A, di ba? Kung hindi naman ganun kakapalan ng kilay, huwag masyadong O A yan yung kapal. Kung paano ganito.
Pa-zoom in na lang. <laughs> Yung end ng uh, kilay natin or yung pinagmumula ng roots, dun muna tayo unang maglilinya. Huwag hard, kailangan soft lang yung kamay. Lilinyahan mo lang siya sa gusto mong forma. There you go. Pag nalinyahan mo na yun ng ganyan, lilinyahan mo yung top part ng eyebrows mo or ito. Just make sure na hindi ka pa rin umaalis sa forma talaga ng kilay mo. Kasi ang pangit pag O A, masyadong makapal, kamukha mo si Betty La Fea, pag masyadong manipis, mukha kang Mona Lisa. So let's go. Lightly mo lang i-apply yung pencil para pag kinalat mo mamaya, hindi siya super makapal. There you go. Meron ng forma yung ating kilay. Ngayon, para mas ma-define siya ng maayos, using the angled brush, ito yon, ikakalat natin yung material na ginawa ng eyebrow pencil. Extend mo lang ng konti kasi kailangan kahit papano, eh, magkasing haba sila. Ganitong forma.
Find the right direction, you know we all can find. Gonna take you to the light, turn your darkness into light. Gonna find a better day, keep going, don't give up this way.
Ngayon, ikakalat natin hanggang sa loob ng lining na ginawa natin yung material ng eyebrow pencil. Kasi for sure, yung iba sa mga materials ng eyebrow pencil nasa end na ng iyong angled brush. So, pwede mo siyang ikalat. Since karamihan po ng eyebrow pencil ay oil-based, mas madali siyang ikalat. There you go. Buo na siya mula end dito sa malapit sa ilong natin hanggang sa dulo ng ating kilay. Ang uh, kaibahan lang ng kilay na ginagawa natin, kailangan mas light yung kilay sa malapit sa nose, tas mas darker yung kilay dito sa end loose para mukha siyang high-endish type. So, ang gagawin natin, using the brush, tatanggalin natin yung ibang materials ng oil para hindi naman siya hardcore pa kilay. Kasi ang pangit minsan, di ba, pag lumalabas ka, sobrang hardcore yung kilay mo, halatang-halatang hindi siya natural. So, gagamitin natin yung brush, tanggalin lang natin yung konting materials ng pencil na ginamit natin para hindi siya hardcore kilay.
Lightly mo lang siya i-brush para hindi mag-smudge o kumalat yung oil-based na klase ng eyebrow pencil. At hindi mo siya mabura. So, pag nakita mo na siya na lightened na, kahit papano, eh, closer na siya sa original na itsura ng kilay mo, saka natin kukunin uli yung angled brush. Saka ka na kukuha ng eyebrow powder. Yung eyebrow powder, just make sure na medyo malapit yung kulay niya sa ginamit mong eyebrow pencil. Since gumamit ako ng brown, gagamit din na ako ng eyebrow powder na brown. Pag nag-a-apply ka nito, more on the end ng kilay mo palabas ng mata, hindi sa loob. Kasi kailangan natin ng soften dito, darker dito. Ulitin lang natin yung process na ginawa natin kanina nung nag-a-apply tayo ng eyebrow pencil. Linyahan mo na mabuti.
Find the right direction, you know we all can find.
Ganon din sa taas.
Gonna take you to the light, turn your darkness into light. Gonna find a better day, keep going, don't give up this way. Gonna take you to the light, turn your darkness into light. Gonna find a better day, keep going, don't give up this way. Oh, na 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 now. Take it, take it, na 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 na, take it. Oh, na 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 now. Take it, take it, na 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 na, take
There you go. Tapos ngayon, para mapolish natin siya ng maayos, kailangan nating tanggalin yung hard edges dito. Hindi naman sobrang tanggal. Kailangan lang kasi light siya pa dark. So, gamit yung brush, kunin mo ulit yung brush, brush mo pataas, at brush mo paloob.
Morning light till the break of day. It's a place you can hide with no care of frustration.
So, there you have it. Yan yung kilay na ginagamit ko everyday. Ganito lang siya. Gagawin mo lang uli siya sa kabila. Same process, para kahit papano, kahit everyday kang gumugo sa office, yung kilay mo naman, hindi siya yung tipong isang linya lang pa gano'n na para kang McDonald's, o kaya naman yung hala na lang sige ng eyebrow pencil, kamukha mo na si Betty La Fea. So, that's how I do my everyday kilay. Medyo dalawa ang ginamit nating uh, material, and yet, aabot siya hanggang gabi. Okay?